Ito guys, oh, huli. <laughs> Yun. <laughs> one zero. Ngayong araw naman guys, eh, naisipan naman namin mangawil dahil nga wala na naman kaming pang-ulam ngayong pananghalian, kaya naisipan namin dumiskarte. At humanap nga lang pala guys ulit kami ng magandang spot kung saan tayo pwede makapagluto at pwede makapananghalian. Kaya samahan nyo guys kami sa adventure na naman natin. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, eh, medyo maaga kaming tinanghali na naman ng gising. Dahil nga guys napakalakas ng ulan ngayong umaga dito sa lugar namin, kaya hindi kami makapag-vlog kaagad. Kaya eto, hihintayin muna guys namin itong tumila bago kami umalis. Kasabay nga guys itong malakas na ulan ay sumabay din si Dugong. Talaga namang harok pa si Dugong dito, kitang kita nyo naman. At flex ko nga lang guys sa inyo mga award namin no nakaraang Grand Ball dito sa Oriental Mindoro Vloggers. At eto na guys, gigisingin ko na si Dugong, napaka-pogi niya. Tara! Mangangawil tayo. Wala tayong ulam ngayong araw. Let's go! Let's go! Pag maaga nga pala guys ang vlog namin, eh, dito nga pala natutulog si Dugong sa ginagawa namin tambayan. Pero pag wala naman guys kaming maagang vlog, eh doon siya tumutulog sa kanila. Masyado kasi guys mamas boyan si Dugong. At eto na nga guys yung mga ipapain natin. Kagabi nga pala guys namin nahuli itong mga pamain na hipon na to. Ang tawag nga pala guys dito sa hipon na to sa lugar namin ay hipong pasaw. Talaga naman guys favorite na yan ng kulapo tsaka ng mga isdang tandain. Syempre favorite din niya ni Dugong. Tingnan nyo, kinakain niya kaagad. At flex ko nga lang pala guys itong bangka na ginagamit ni Dugong nung una pa kami nagbablog. Ito nga lang pala guys yung pinagtsatsagaan namin dati. Sa awa ni Lord guys, meron na tayong si Mimo ngayon. Dati nga guys, nung nagbablog kami ni Dugong, talagang isa lang ang katig ng bangkang gamit namin. Talagang dapat magaling ka guys bumalanse dahil kung hindi, tataob kayo at matataktak yung mga nahuhuli naming isda. Pero ngayon guys, hindi na tayo tataob kasi nandito na si Mimo, ang napakabilis na bangka natin. Talaga naman guys, palong eighty ito palagi pag ninadrive namin. Minsan pa nga guys, eh, nagbabangking kami dito. Balak nga sana guys namin isali to si Mimo sa motor bangka show. So yun guys, nandito na tayo sa spot na pangangawilan natin. At ito guys yung mga pain natin, oh. Hipon na medyo maliliit at dalawa yung kawil natin at may pamato. Yung pa para lumubog yung kawil. Ito, magsisimula na tayo. Let's go. Ayan, tinama. Ito guys, oh, huli. <laughs> Yun. <laughs> one zero. Tandain guys. <laughs> Pag inaserte nga naman tayo ngayong araw, no, saglit lang meron agad tayo nahuli. At dahil nga guys, nakabuena mano na naman tayo doon, na eto, nilagyan ko ulit ng pamain itong mga pangawil natin. Tapos ilalaglag ulit dito sa ilalim para makahuli ulit. Ito guys, huli. <laughs> Huli naman. Panis. <laughs> two zero. Wala pa si Dogs. <laughs> Ano? <laughs> Dito nga guys sa puntong to, nakakadalawa na ako, mantalang si Dugong ay wala pang huli. Guys, huli. Uy, tandain. <laughs> three zero. <laughs> Wala na.
Pero sabi sa akin ni Dugong guys, kahit wala daw siya nahuli, okay lang kasi daw siya, na, siya rin daw naman guys ang pupood trip ng mga nahuli ko ngayon. Grabe naman to. Maya-maya nga lang guys, may dumawi na sa akin ditong isang lapu-lapu. Kaso nga lang guys, medyo maliit pa. Kaya sabi ko ay papakawalan na lang muna namin yan. Sayang guys, kala ko pa naman makakahuli na kami ng kulapo. Papakawalan guys natin yan kasi kami rin naman ang huhuli ni Dugong dyan pag lumaki yan. Mm, ito guys, huli na naman oh. <laughs> Apat na akin ah. <laughs> Lumipat guys tayo ng spot at eto pagkarating namin minahuli agad akong isa. Dugs, ano na? <laughs> Kung mapapansin nyo guys, habang nangangawil kami, talagang tagaktak na yung pawis namin kasi napakatindi talaga guys ng sikat ng araw. Ganito nga pala guys ang araw-araw ng pamumuhay ng mga mangingisda dito sa lugar namin. Talagang babad sila sa init ng araw at gutom sila. Kaya sana naman guys, pag meron sa inyo nagbebenta ng mga isda, ng mga nahuli nilang isda, huwag nyo sanang tawaran o huwag nyo babaan yung presyo. Bagkus eh mas taasan at mas mahalan nyo pa yung pagbabayad sa kanila. Sa wakas guys, nakahuli rin si Dogo. <laughs> Ayos, naka one zero ka na. Ang galing mo. <laughs> Okay, alsi. Napakahirap talaga guys ng buhay ng mga isda kasi guys dito ka matututong sumugal. Pag aalis ka guys ng bahay nyo, hindi ka sigurado kung may mahuhuli ka ba o may maiuwi ka sa pamilya mo. Kaya saludo talaga guys ako dyan sa mga magulang na kahit mga isda lang ay kayang buhayin yung kanilang mga anak. Grabe, sobrang nakaka-proud pag ganun talaga yung mga magulang nyo. Sa halip na ikahiya nyo guys yung mga magulang nyo dahil mga isda lang sila, ay pagmalaki nyo sila kasi binubuhay nila kayo ng patas at sa maayos at malinis na pamamaraan. At ayun, pagkatapos nga guys naming mangawil ay naghanap na rin kami dito ng pwede nating paglutuan kasi guys sobrang tindi na talaga ng sikat ng araw at medyo nagugutom na rin talaga kami. Sabi ko nga guys kay Dugong ay dito na lang kami magluto sa spot na ginawa namin ng bubong. Ito nga pala guys ay lumang prinsa na dito kami nagluluto minsan. At eto na nga pala guys yung mga nahuli namin. Nakalimang pirasong isdang tandain nga lang pala guys tayo ngayong araw kasi medyo tanghali na talaga tayo umalis at medyo malaki na yung tubig. Pero huwag kayong mag-alala guys, meron din kami dito mga tirang hipon na pamain namin at sasama natin yan sa lulutuin natin. Kaya samahan nyo guys kaming lutuin itong mga nahuli natin. Pero bago guys namin tumaluto, kailangan muna namin ng panggatong. Kaya eto, maghahanap si Dugong ng panggatong doon sa kabilang part ng mga mangroves na yan. Diyan kasi guys maraming panggatong. Tapos nung nakakuha na nga guys si Dugong dito, syempre tinulungan ko na rin siya magsibak at ako nga pala guys yung nagpuputol dito ng mga panggatong namin. Habang nagsisibak nga guys ako ng panggatong dito, tuwan-tuwa na naman si Dugong kasi alam nyo guys, malapit na naman kaming kumain. Pero habang nag-aayos guys ako dito ng paglulutuan namin at nagpapasindi guys ako ng apoy, sinabi ko kay Dugong na linisan niya na muna itong mga isdang nahuli namin. Kaya eto, dali-dali siya pumunta dito sa baba sa may tubig at dito niya lilinisan yung mga nahuli naming isda. Una ko na nga lang pala guys niluto itong mga hipon natin. Ang ginawa ko nga lang pala guys dito sa mga tira naming hipon ay sinangag ko nga lang pala yun guys para hindi na natin babaltan mamaya pag kinain natin. Isasawsaw na lang guys natin sa sukat kasama na yung balat niyan. And guys, aprituhin na natin yung mga nahuli natin sa isda na kawil. Ano daw? Nahuli natin sa pangawil. <laughs> Sarap dito mga halimaw.
Habang nagluluto nga pala guys ako dito ng mga pufood tripin naming isda, biglang lumapit si Dugong at hihipan na daw niya yung apoy para mas mabilis daw guys maluto. Grabe, excited dito man ito makapag food trip kami. Pero syempre guys, kahit nagugutom na kami, hindi pa rin natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord sa lahat ng blessing. So what's up guys?
Up guys!
Tara, tanghalian na tayo dito sa Mangroves.
Ano tayo?
Let's go!
Let's go! Oh!
Kain tayo. Ang sarap niyan, dogs. Uy, malutong-lutong. Ako naman. Tingin din natin. Ay, hipon pala muna tayo guys. Hipon. Sarap. Kain tayo. Fresh na fresh guys yung mga ulam natin, oh. Isdang tandain. Grabe guys, isa na namang sulit na adventure at sulit na food trip yung nangyari sa atin ngayong araw. Talaga naman nakaka-relax dito sa mangroves. Kaya kung gusto nyo guys ma-relax at mag-good vibe, samahan nyo lang kami palagi sa araw-araw nating adventure dito sa mangroves. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>